Yo, what's up guys? Panibagong araw, panibagong buhay. Yan. Good news mga kasape, bali mayroon na tayong bangka. Yun, medyo kagigising ko lang mga kasape. Ginising ako ni Papa kasi para tumulong sa pag ano. Ewan ko, cutting ribbon daw. <laughs> Again, eto mga kasape, bali may bangka ditong ano, binibenta, hulugan. Kasi wala pa kaming pera. Kasi gusto ni Papa magkabangka, yun mga kasape. Bali ito, papakita namin sa inyo yung bangka kung gaano kaganda mga kasape. Hulugan siya, paano, five K. Yun, wala pa kaming pera kasape. Yun, para makapag-vlog din tayo sa dagat, para makita nyo rin yung dagat sa amin mga kasape. Tara, pakita na natin yung bangka na inano ni Papa, tara. At yun guys, ito nga pala yung ano, bangka ng aking Tatay Lito, ayan. Ako ba dyan? Ayan, ayan, ayan. Shoutout nga pala sa mga pinsan ko nasa Pasay, yun. Ito ang bangka niya mga kasape, yan.
Sabi, sabi.
Bali ayusin niya.
Mm-hmm. Bangka.
Bangka.
Kay ano na, baba. Kami bagyo.
Roger Urbana eh. Tsaka may paparating dito na bagyo kasape, kaya maaga kami naghahanda. Ayan. Ayan mga kasape oh. Yun mga kasape, bale ito nga pala yung bangka. Ayan.
Ton?
Kaya mga kasape, ito.
Baka na may dakmura na demonyo.
Ayan.
Dakmul. Ini. Ito nakabu bukal ko nakasiring adi ano?
Mga kasape, ano yan, lugar. Wala pa tayong ano, cash.
Ha?
Oo, oh, lang. Para meron tayong magamit. Mga kasape.
Ay.
Ito? Pila.
Di kita lipot, kita na daw kita sa magtapaw. Pareho na mahuram lagi hap. Ah, Karga ka, karga.
Ginggulong pa ko.
Mapakor na kami.
Ano ito?
Mapakor na. Sabi.
Ano dak?
Gugti ganda oh.
Ma madali ka mo niya kuan. Andikan tawag kita ano? Madali.
Epoxy epoxy.
Adi di.
Gugti.
Digyo.
Ay, nadapit. Wala pa pre ni.
Dito.
Hmm.
ਗੱਡੀ ਲੈਂਬੋਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ। ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only. ਆਈ ਆਈ ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ। ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨੀ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy. I, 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 to satisfy. I, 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 I. Call me, call me Mister Machiavelli. I make them disappear just like Harry Houdini. Vinny me lyrically so insane now. So I'm a
Buong Pasay kay <laughs> Buong Pasay.
Ayan mga kasape, ayan, magpinsan buo. Ayan. Ayan. <laughs>
Buong Pasay pagod.
Parehas na kami, oh.
Silinder na, silinder.
Hindi na, oh.
Ay, kamasa rin kan uy uy na la.
Hmm?
Kan uy uy.
Oo.
Ito mga pinasaraya dito. Wala naman din kuan.
Uy, uy.
Oh, at pagod ang kahoy pa.
Ato pa? Mm-hmm.
Ayun guys, medyo may tatanggalin kasi medyo ayan, may tatanggalin lang dito. Ayan. Ayun, pupukpukin muna natin ang martilyo at saka ito. Ayan mga kasape.
Pait.
Yan. Tinatanggal muna.
Mga kasapi, kasi ito, yung pinsan ko, naawa sa amin. Wala na kasi kaming bangka. Yun, pina... Hindi naman yung totally binigay niya, sabi niya, na, uh, kung may kakapira kami, yung bigay-bigay, ano na lang, yung parang, ano, kunti pa, unti kung magkakapira kami, yun. Kasi naawa siya sa amin na, kasi balak ko sana maggawa ng balsa, yung kawayan lang, makapunta lang ng dagat, kaya lang eh, siyempre, uh, sila may mga, ano sila, yun, may gamit na sila, binigyan, inano muna sa amin, para may magamit kami. Kasi yung mahal ng isda dito, pag di ka, ma, di ka pumunta ng dagat, di ka makakain ng medyo yung pang araw na ano na isda. Kailangan ng tabla.
Ilarom, ilarom.
Oh, mayroon pa dito?
Likot ito.
Dali, mayroon pa pala sa ilalim.
Idi, idi. Karo kayo ah, naman na ini.
Mhm. Wala ko ano.
Adman didi.
Ang daming, ano, tanggalin mo, gugul ng kulay yan. Yan oh, sarap yan.
Oo.
Banay.
Aba na? Ohong.
Mm-hmm. Pwede tagilid to.
Ha?
Pwede tagilid.
Oo.
At ayun mga kasape, bale, papakita ko pala yung bangka ng pinsan ni Papa. Yung nagbenta ng bangka yan. Ito, ayan ang bangka niya. Kulay green. Yan mga kasape. Sobrang laki niyan. Kahit saan pwede. Yan mga kasape, oh. Yan. Yan. At ito siya.
Hawakan mo muna.
Yun mga kasape, bale meron tayong nakita dito ko. Sabi nila, inu-, inuulam daw to.
Ito na.
Ito mga kasape, ito.
Tanggal na.
Yan yung puti na yan. Parang mushroom. Yan mga kasape. Comment nyo kung nag-uulam kayo na ito mga kasape. Ito. Yan.
Panigurado ko.
Tara, kunin natin isa-isa mga kasape.
Parang ako niya ka, oo, di ba? Ano, nag-aasa.
Tulad mo baliling ay isang mutya, o pelas na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kumikinang. Yes, man! At ako baliling ay isang dukha. Langit kang iabot, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal na ng wagas. Kahit magkaiba ating landa,
Sisiyam ano?
Mapa tayo.
Pingat ka din na.
Wala tayong plastic mga kasape.
Maawit ko ay.
piling ang mawala. Kung puso ko sa iyo'y maghihintay, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Tulad mo baliling ay isang mutya, at belas na kay ningning anong ganda.
Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kumikinang. At ako baliling ay isang dukha. Langit kang di abot, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal.
Yo mga sabi, bali tapos na tayo. Ayan.
Nabakasyon mo yan eh.
Ayan. Tara. Sabi, bali nagtatawanan sila rito kasi minsan sila magkita-kita.
May nakikinupit pa.
Luya kita ini.
Ate niya rin nawara na ng sukul.
Ito ulit siya gatong ipinauso. Ah!
May mga sinupuhan.
Okay. Walang atay. Bisa ka. Bisa yun na yung diri mga anay. Atlo.
Hindi pagod ko bitay tila roman.
Singit ko yun. Ah, kami naman. Buti man natin na. May tutulo pa. Kahit yung kuwan, siyaman man. Oh, uno man man la. Oh, walo. Ika mo.
Yan ay kawara pagurak.
<laughs> Sige ko ba? Ay, naman.
Oh, patodi.
Kuha muna tayong puso ng saging para may pang-ulam tayo.
Na naman.
Tulad mo baliling ay isang mutya. O perlas na kay ningning anong ganda.
Tanggalin natin yung ano, kasi hindi pwede yan, yung kailangan ano, para
Ay manulay gulay ni. Waray ka kung kuan.
Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kumikinang.
Mga di nakakalam mga sape, lupa pala to ng pinsan ni Papa, si, talaga si Tatay Lito. Yung talagang solid. Bait yun mga sape. Sape, mga sama, yan ang mga tanim ng saging dito. At meron din siya ditong Papaya. Kakapat na tayo ng puso ng saging. Yun mga kasapi, meron tayong panlima. Mga kasapi, ito nga pala yung bahay ni Tatay Lito. Ayan mga kasapi. Ayan. Ayan mga kasapi, ayan. Ayan mga kasapi. Ayan dito yung asawa ni Tatay Lito. Nag, nag, ano ba yun? Nagdinipa. Ano ba yun?
Nag-vlog ka gad.
Ayan, nagdinipa. Ayan mga kasapi. Tara, balik na tayo doon at inayos na yung bangka. Pag maayos, i-reveal ko sa inyo kung gaano kaganda yung bangka mga kasapi. Woo! Mga tayong utan, tas meron tayong parang mushroom. Kanina, kumuha tayo mga kasapi. Ayan, tara, balik na tayo doon. Mamaya yung bangka, inayos pa kasi. Kumuha muna tayo. So, parang sumaybit. Ay, <laughs> sumaybit, sumaybit. Mali, sumegway. Para may pangulam tayo. Alam mo, wala, ta- alam mong walang wala tayo mga kasapi.
ਗੱਡੀ ਲੈਂਬੋਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ। ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only। ਆਈ ਆਈ ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ। ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide. So much.
Bali, meron na tayong magagamit. Kahit di pa bayad. Ayan, mga gamit. Importante rin to sa amin kasi alam mo yung matata, yung mga lolo't lola ko, diba? Wala na rin, wala na rin silang ulam araw-araw. Ayan, mga kasapi. Ganda rin tayo nagsusumikap sa araw-araw. Kaya natin matapos mga kasapi. Meron tayong pang-vlog sa dagat. Mga kasapi, bali finish ano tayo. Tapos na tayo. Yun. In-update ko lang kayo kasi para meron kaming magamit. Gamit na pang vlog sa may bangka. Ayan mga kasapi. Tara, dito nagtatapos ang ating video. And subscribe, may link, may channel button. Click my notification bell.